Guys, nandito kami sa Lake Danao, ha? Ano tada? Ano ito?
Halas.
Okay, nahadlok naman ako. Ano pagpakakita?
Ha?
Nahadlok.
Wala nga niya ang ulo, tumago ang ulo na awod.
<laughs> Ah, okay.
Adto man ang ulo na awod.
Dito mo kayo. Ah, matano.
Dapugod man ano.
Mahinay takit ang loob. Hala kadamot karapati, karapati.
Adto man namot kuan kanang lovebird.
Hala kay halas ngayon. Dito. <laughs> Ahas eh. Laki, hala kadako.
Ade nagkuan ito iya.
Waray nga nito ulo. <laughs>
Namarya takbarahibo.
Nakuhaan nga.
Ari man lovebird
Puro
Na
damo.
parehas. Nagluno. No?
Luno nga na iya.
Oo man.
shedding.
Ah! Kaya pala makintab yung iya panit to.
Okay na yun.
Kay bagong nag, ano pala, palit siya ng balat.
Ari man love lovebird.
Kuan. Ano itong tawag? Ay, unggoy.
Anong goy, waray na.
Unggoy na awod, unggoy ngadto.
Lovebirds. Pero nakita
Ay, dito video. These are, um, anong tawag ba?
Namiling kan unggoy.
Adto man unggoy nga di. Hindi kita.
Namiling hiyahan iya kasi unggoy.
Excuse me.
Hmm.
Ah, oo, adto. Ano ini hiya nga? Kuan? Ini?
Kuan ka ng ano, scientist. Ano ka na ito?
Diri nga niya maaram.
Ha?
Diri.
Agay, ito nga scientist. Amo ito karoy ni magkunayop.
Ano?
Kuan ka ng ano, tawag niya eh.
Diri man ini ang golden peacock. Kay
Golden peacock at peacock. Gold button?
asya, ah, kuan man ini. Ah, batik-batik o ano?
Di may ngaran nino. May ngaran na alimutan ka ngaran ito. Ara iton kuan, may da iton nga to ha.
May ngaran ito, nakalimutan ko lang.
Ma iton
Ano kay may mga sulod ang buho ngayon.
<laughs>
Una nga gilumlum.
Oo. Damo, damo ito nila.
Um, ay, may yellow man ngayon.
Ah, di ba? Ay, rabbit oh. Rabbit ito?
May rabbit.
Rabbit? Ngaran ito?
Ah,
Rabbit.
Ah, kasi kung iba liwat kay yung crocodile, iba to.
<laughs>
Alligator. Di nga yung crocodile.
Rabbits. Nakaon hiran tangkong.
anak ko na rabbit nga to, wala ka namot nakain.
Ba nanhi dinhi?
Tumakas to, di ba?
Baka nandito. Ay may naukoy nga din.
Ay, bro, tao.
Fucking rabbit.
Naghinarayo nga kita pag-agi. Ningan hin pwede agian.
Ayun.
Ini.
Uy, kuma diretso man kita hakuan. Halos.
Awa, di naman.
Di man pangunggoy.
<laughs>
Gidaw tin kay kamukha mo.
Wait, wait. <laughs> Ano ka taktawa? Anay, anay.
Kamukha mo, tin. Wait. Hello.
Hola, amen.
<laughs>
Be, aper, be, aper, be. Aper. Aper.
Ay, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa, Tintin.
Be, aper, be. No.
Hi!
Hi!
Hello, galit.
Dire na ayon ito niya nga basta babae.
Hi! Hi! Yung ginubitin kita, imutin no! Uy!
Naawod, ano?
<laughs> Okay! Nasuso!
Nasuso. Bata pag ito na.
<laughs> Wala ko nga na si Dak.
Migo.
Damo nga.
O M G, macaques, uh, kids.
Hi! Welcome to my vlog.
Amo itong, uy, dako man timitlog.
Uy!
Wait!
Kumakatingin no. Ang sama.
What?
Hi! Lahat na si Dak na. <laughs> Nakita mo ano. Mo, malapad ka mang kuno. <laughs>
Ano yun, saging? Wala kami saging adi.
Hala, ala!
Lala.
<laughs>
Laman na ito niya, laman na ito no. Ano? Ano? Ano?
Ay, dako ta, di.
Ay, aw.
Paubos.
Ano, ano? Hindi kay nanguha itong cellphone. Ano itong?